Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Inanyayahan ko po kayo uh, na mag-like, like and share para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Kasi sa ating channel ay uh, puro knowledge po yung ating uh, ibibigay. Yung talagang pangkondisyon ng manok, no? Kung sino yung mga mahihilig dyan. Walang picture-picture dito sa uh, channel natin. Hindi tayo mahilig dyan. Kailangan yung knowledge natin, yun yung talagang ginagawa mismo ng handler. Ayan po. So, ang tatalakayin natin ngayon ay ang uh, preconditioning. Ano? Uh, yung katanungan po ng ating kasamang magsasabong na taga Digos, Davao del Sur na si Dante. Ito po yung katanungan niya. Uh, laban sabungero, bakit kailangan pa na dumaan ng precon, preconditioning? Eh, pwede namang ilaban na kaagad yan. So sasagutin kita sir, ano? So pagka ganyan po ang estilo mo, automatic po yan. fifty percent ay losing ka na. May fifty percent ka lang ng winning. So pangit yan. So bilang isang professional na magsasabong, lahat po ay dumadaan ng preconditioning. Alam mo kung bakit mga kasabong. So sa preconditioning po, pag dumaan ang manok mo, nandyan na po yung taming. Yung anuhin mo na yung manok, no? Ah, kinukondisyon mo na na talagang may exercise na at saka sanay na siya sa ilaw, sanay na siya sa tao, at saka yung exercise, at saka yung sanay ng mga turok. Once po ang manok pag hindi masanay, talagang mai-stress yan, magkakasakit yan. Ayan po. Kaya, Mister Dante ng Davao del Sur, ay kailangan talagang uh, dumaan tayo sa preconditioning. So ito yung mga tips ng preconditioning. Una, piliin po ninyo ang mga malulusog na manok panabong bago magkondisyon. Bakit? Once na in-exercise mo yan or tinurukan mo ang manok na may, may sakit, mai-stress yan, magkakasakit yan. Automatic. So pangalawa, magbitaw para malaman ang potensyal ng mga manok panabong. Ano? So, Para uh, bigyan mo rin ng grado ang bawat isang manok, no? And then, i-monitor mo ang gradong tuwing uh, magbibitaw kayo. I-monitor mo yan sa monitoring book para malaman mo kung sino talaga yung magagaling. So sa breeding po mga kasabong, lahat po ng manok natin ay hindi parehos. Even though isang bloodlines lang, isang, isang magandang pamilya, hybrid, pero may mga uh, reject yan. Pangit po maglaro. Kung ano po ang laro ng manok ninyo, yan po yung ilalaro niya sa gradas. Ayan po. And then, sa preconditioning na, of course, nandyan na yung pagbibigay ng gamot. Ayan, yung mga vitamins ng gamot. Ah, pagka ginagalaw ninyo, may mga gamot na yan. Vitamins, may mga gamot na yan. Ganun po. Ganun po, Mister Dante ng Digos Davao del Sur. Kailangan talagang dumaan sa preconditioning bago ka magkondisyon. Para at least, sa sabong naman, walang kasiguruhan. Pero, pag ganan yung manok mo, siguro ako na fifty percent matatalo na yan. Dahil hindi sanay sa ilaw, walang exercise, hindi mo pili yung manok, so lamang ka sa talo. Maraming salamat pala sa ating mga subscriber. Ano? Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least uh, may magkakaroon kayo ng knowledge regarding po sa uh, pagsasabong. Maraming salamat po sa inyo.